Grabe, no? Nung mapanood ko to, etong limpak-limpak na cash sa isang lamesa. Ito ay pinakita po sa mga investigasyon sa Senado at sa Kongreso. Ang lala. Ang lala, no? Ang lala ng korupsyon dito sa atin. Kaya kung sakali man na magkaroon ng kaguluhan, mag-rebolusyon na naman dito sa ating bansa, yan po ay maiintindihan ng kahit sinong matino. Ito daw po ay, ayon kay Hernandez, ito daw ay kuha sa isang or sa kanilang tambayan na malapit sa opisina ni netong si Henry Alcantara, itong district engineer ng Bulacan. Nagpakita rin siyempre ng mga pictures ni Jinggoy Estrada at netong si Alcantara. Marami pa yan, maraming maglalabasan na titestigo laban nga sa mga katulad ni Jinggoy. At sa tingin ko, hindi lang ito. Hindi lang si Jinggoy at si Joel Villanueva ang sangkot na senador. Kung tutuusin, kung titignan natin, talaga ba? Kayo pa talaga? Siguro maiintindihan natin kung ang pinaka-big player dito ay yung mga DPWH officials. Pero eto pa talagang mga mambabatas. Kasi kung tutuusin, sila yung may power. Sila sa tingin ko ay mas takot or takot sa kanila itong mga DPWH officials. Siguradong itong mga officials na ito ang nagsasubmit diyan sa mga senador. Jinggoy, hindi niyo na po kayang or pwedeng itanggi ito. Dito nga sa isang picture na ito, tignan niyo, makikita may isang nakatayo na medyo chubby, medyo malaki ang tiyan, na tila ba kahawig ng katawan ni Jinggoy Estrada. Diyan mismo sa mga pictures na yan, or diyan mismo sa picture na yan na maraming pera nga sa isang table. Si Jinggoy ba yan? Nako!